Ang unang hari ng Bembaran. Noong unang panahon, may isang bayan na malapit sa karagatan na napakaganda at masagana. Ang bayan na ito ay tinawag na Bembaran. May dalawampung pamilya ang nakatira rito. Ito ay pinamumunuan ng ayona na si Diwatandaw Gibon. Isang araw, ang mga tao sa Torogan ay nabahala sapagkat napansin nila na malungkot ang ayonan. Nagkaroon ng pagpupulong ang mga ito upang solusyonan ang suliranin ng ayonan. Nang ang lahat ay naroroon na, nagtanong si Dinaradia Rugong, ang kanang kamay ng ayonan, kung may nakakaalam ba ng lugar na kasing ganda ng Bembaran na kung saan may nakatirang prinsesa na maaaring mapangasawa ni Diwatandaw Gibon.
Alam ko ang ganyang lugar at ito'y di maihahambing sa ganda sa kahit anumang bagay. Ito'y tinatawag na Minangoaw at ang pangalan ng hari ay Minangondaya. Ang hari ay may isang anak na babae na pinangalanang Aya Paganaybay, ang pinakamagandang babae sa pook.
Dahil sa sinabi ng mangingisda, mahigit isang buwang naglayag ang ayonan at ang kanyang mga kasama hanggang sa natagpuan nila ang Minangoaw. Sila ay sinalubong ng hari, naghanda ito ng piging. Nang matapos ang piging ay sinabi ni Dinaradia Rugong ang tunay na pakay nila kung bakit sila naparoon.
Naparito kami dahil ang ayonan ay nais pakasalan ang prinsesa. Tinatanggap ko ang handog na kasal ng ayonan sa aking anak.
At nang araw rin na iyon ay ikinasal ang dalawa. Sa limang taong pamamalagi ni Diwatandaw Gibon sa Minangoaw, nagkaroon sila ng kanyang asawa ng dalawang anak na lalaki. Kahit isang beses ay hindi niya dinalaw ang Bembaran, kung kaya't ngayon ay nais niyang bumalik sa kanyang bayan.
Aking biyanan, kung pahihintulutan ninyo, nais kong makabalik sa Bembaran. Ibig kong makita kahit ang damo ng pook na aking sinilangan.
Tama ka. Sige, ikaw ay pinahihintulutan kong bumalik sa Bembaran kasama ang iyong pamilya. At sa oras rin na iyon ay inayos nila ang kanilang gamit. Sila ay hinandugan ng kanilang biyanan ng mga pamanang gamit, isang mahiwagang bangka, kilala bilang rinayong. Ito'y nakapaglalayag kahit hindi gamitan ng sagwan dahil tanging espiritu ang nagpapagalaw rito. Binigyan rin niya ang mga apo ng isang agong na pinangalanang Magandiya Oray, isang ginuntuang agong na kung pinapalo ay maririnig sa lahat ng lugar ang tunog at kagyat na matatawag ang lahat ng tao.
Nang sila'y makarating sa Bembaran, pagdaong ng bangka pumila ang lahat ng tao sa dalampasigan at sila'y masayang sumalubong sa Ayonan, pati na rin sa kanyang magandang asawa at sa kanilang mga anak. Tatlong taon ang matuling lumipas sa Bembaran, isang araw, ang Ayonan at ang kanyang asawa ay nag-usap. Naisip ng Ayonan na kaawa-awa na ang isang maganda at mayamang lugar na tulad ng Bembaran ay may kakaunting tao lamang na nakatira rito.
Papayagan mo ba akong mag-asawa ng marami pang mga babae upang maragdagan ang populasyon ng Bembaran?
Mahal kong asawa, napakahirap kong tanggapin ang balak mo. Ngunit alam kong tama ang iyong nais. Dapat ngang magkaroon ng maraming nasasakupan ang Bembaran.
Ako at ang aking asawa ay naisip na magkaroon ako ng marami pang asawa upang lumaki ang populasyon ng Bembaran.
Ang mahiwagang bangkang rinayong ay inihanda at pagkatapos matipon ng lahat ng kailangan, sinimulan ni Diwatandaw Gibon ang panliligaw kasama ang mga piling tauhan. Di naglaon ay nagbunga ang kanyang panliligaw. Kasama ang kanyang mga bagong asawa, bumalik si Diwatandaw Gibon sa Bembaran. Nang makarating ang Ayonan sa Bembaran, magiliw niyang binati ang kanyang asawa at ipinakilala ang mga bagong asawa nito.
Mahal, nais kong ipakilala sa iyo ang aking mga bagong asawa.
Ikinagagalak ko kayong makilala. Pagkatapos mabuhay ng labinlimang taon ni Diwatandaw Gibon, siya ay nagkaroon ng maraming anak na pawang babae lamang. Isang araw, tinipon ni Diwatandaw Gibon ang kanyang mga malaking pamilya at nagsimula siyang magbigay ng kanyang huling testamento.
Sa araw ng aking pagkamatay, kayong aking mga asawa, kung ayaw niyong bumalik sa inyong tahanan ay manatili kayo rito sa Bembaran. At para naman sa anak kong lalaki, kayo ay magpakabuti sapagkat kayo ang papalit sa akin. Ang pamana ko lamang sa inyo ay ang mahalagang manang ari at iba pang ari-arian. Alagaan ninyo ang mga ito, lalong-lalo na ang torogan, ang tore, ang bangkang rimamentaw, at ang tatlong agong.
Pagkatapos mawika ang mga huling habilin, namatay si Diwatandaw Gibon. Namahala sa lahat si Aya Paganaybay. Nagtayo ang mga tao ng usonan upang ipahiwatig sa lahat ng kalapit upang dumalo sa libing ng patay na hari at pinagsabihan rin ang lahat ng kamag-anak ng kanyang limang asawa.
Pagkalibing ng Ayonan, ipinaayos ang kasal ng kanyang anak na lalaki na si Tominamansa Rogong kay Prinsesa Lalawanan ng Hulo. Pagkatapos ng kasalan, namuno si Tominaw sa Rogon sa Bembaran na sinusundan ang bakas ng kanyang ama, ang matalinong Haring Diwatandaw Gibon, ang unang hari ng Ilian a Bembaran.